Samantala, kinumpirma ng Timor-Leste government na ipadideport nila pabalik ng Pilipinas si ex-Representative Arnie Teves Jr. matapos maaresto. Bukod sa walang valid visa si Teves, kanselado na rin ang kanyang pasaporte. Si Luisa Erispe sa report.
Matapos ang pagkakaaresto kay dating Congressman Arnolfo Teves Jr. Martes ng gabi sa Timor-Leste, ang tanong ngayon, ibabalik na nga ba siya sa Pilipinas para harapin ang mga kasong nakabinbin laban sa kanya? Sinabi na ng Timor-Leste government ngayon na ipadedeport na nila ang dating kongresista na suspect sa pagpatay kay Negros Oriental Roel Degamo. Sa inilabas na pahayag ng Timor-Leste government, lumalabas umanong si Teves ay undocumented o illegal alien dahil walang valid na visa at wala ring hawak na pasaporte dahil kanselado na. Kaya kaagad na ipatutupad ang deportation dahil posibleng maging banta rin si Teves sa public order at national security. 2 taon na sa Timor-Leste si Teves at posibleng mabahira ng bansa bilang takbuhan umano ng mga kriminal. Inaasahan din ng Timor-Leste ang pagpasok nila sa ASEAN sa Oktubre, kaya nais nilang makipagtulungan sa mga regional allies na magpatupad ng batas at hustisya. Pero ang kampo ni Teves hindi pa rin naman tumitigil na humirit para hindi siya mapauwi sa Pilipinas. Nagsampa pa ito ng writ of habeas corpus na siyang inaprubahan umano ng Timor-Leste Court. Nakasaad dito, dapat lang na maipakita si Teves sa korte sa loob ng 48 hours. Pero ang sabi lang ng Department of Justice ng Pilipinas, labas na ang gobyerno kung may usapin man sa batas at gobyerno sa Timor-Leste. Giit ni DOJ spokesperson Mico Clavano, nakabase sila sa kung ano ang opisyal na sasabihin at matatanggap na impormasyon ng gobyerno ng Pilipinas. Luisa Erispe para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.